Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa'yo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August twenty-four hanggang August thirty-one for the sign of, for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga hagilap? So guys, ito natutunghayan na natin yan. Bungkalin na, now na. So let's see and watch this. Angel spirit, please give information po. So this is a something hermit card. Oh, this is something spiritual. Oh my God. So may mga bagay dito na magkakaroon ka ng realization or something um, analyzation, no? Realization and analyzation about sa spirit guides, no? May mga gabay na parang um, binibigyan ka na ng paalala, no? Binibigyan ka ng mensahe with an angel's number, angel's messages. This is a something enlightened, no? Binibigyan linaw lahat ng mga bagay na malabo para sa iyo ngayon, no? Yung mga pangyayari, sitwasyon, kaganapan, lahat ng mga bagay na yan ay maaaring i-clear out sa'yo with the spirit guides, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit na may mga bagay na nangyari sa'yo na this is something blessed in disguise, no? Kumbaga, hindi mo in-ex- in-expect pero ipagkakaloob sa'yo. This is something at at Ten of Wands. So something, oh, uh, burden, obligation, responsibilities, no? Marami mang, mang, mga bagay na yan na gumugulo sa iyong isipan. No, parang ngayon, kumbaga, um, kumbaga kini-clear out mo na na parang, di ba, nililinaw mo na na, ah, kaya pala ganito, ganyan na, ang dami kong mga kailangan gawin, pero, no, kumbaga, hanggang ngayon, nakaka-recover, nakakabangon pa rin ako. Hindi mo lubos maisip yun. Kumbaga, um, kumbaga, bakit gano'n? Kumbaga, pag dumarating yung ganong eksena mo, biglang may biglang darating na biyaya, blessings, tulong. No, this is something spiritual, spiritual guys. Ibig sabihin dito na, na mayroong spiritual journey sa'yo na maaaring i-unlock, no? I, parang it's either a knowledge or something, um, spiritual activation, or maaaring may mga bagay sa'yo dito pinapaalala ng ating mga gabay, So let's see what is additional messages. Maaaring mag- magbukas ang isipan mo pagdating sa kaalaman, no? And because this is something Hierophant for a lesson learned, no? Marami ka pang dapat matutunan. Marami ka pang dapat isalang-alang. This is something lesson learned na maaaring may mga pinagdaanan ka, tapos may mga aral na dapat mapulot, no? This is something na for once is something celebration, na may mga celebration din na magaganap, homecoming. And this is a Four of Wands by Twin Flame Energy, no? This is something soulmate connection. And of course, guys, this is something a Page of Cups. So, this is something intuition. Tama talaga yung visions mo, guys. Tama talaga yung gut feeling mo. This is something, an information na parang dinadala ka sa iyong mga imagination. Sa mga bagay na maaaring panaginip to, astral travel to, pumasok sa isipan mo. This is something inner voice. No? Gabay yun, ha? And this is as a death card, a transformation, no? Unti-unti na nagbabago, no? Yung kaalaman mo or something yung uh, personalities mo, no? Parang parang inaano ka, no? Binubuksan ang isipan mo tungkol sa ating Panginoon. No, kumbaga this is something of faith, no? Parang um, dahil sa nangyayari sa buhay mo, mas lalo kang kumakapit sa ating Panginoon. Ganun. So let's see what is the Hermit card. The Hermit card is just something as Six of Pentacles, giving, receiving something by the universe, no? Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances for you, no? Binibigyang linaw yun sa about sa spirit na maaaring, um, kumbaga may tulong, no? Na maaaring uh, magtuloy-tuloy na. So let's see what is the Ten of Wands. The Ten of Wands represents the High Priestess. So this is a something hidden agenda or hidden enemy. So may mga bagay na hindi mo pa lubos na uunawaan. May mga bagay na hindi mo pa lubos nakikita at nararamdaman. So may mga bagay dyan sa'yo na unti-unti mo nang mauunawaan. No? This is something a burden, no? Yung mga responsibilidad, obligasyon, lahat ng mga bagay o struggles na yan, komplikasyon na nangyayari sa buhay mo, tapos biglang may tulong ng ating universe, lahat ng mga bagay na yan is just something a mystery. No, secrets. No, hindi yan agad, di ba ipapakita sa iyo agad-agad o hindi yan kagad, kumbaga, ipapaalam sa iyo, nadidiscover mo yan on your own. No? So let's see. This is a something higher path. No, higher path is something Nine of Pentacles with a financial windfall, no? Ito yung kumbaga tutuloy-tuloy about sa finances, no? Kumbaga bibigyan ka ng uh, karunungan, kaalaman ng paano palawakin at palaguin ang pera mo, no? Paano ka uh, humawak ng maayos na pera. Maaaring mali ang sistema or maaaring mali ang uh, pamamalakad or pagmamanage ang control mo pagdating sa finances. Maaaring ito yung mga bagay na kailangan matutunan, diba? Hindi madaling kitain ng pera. Ganun. And this is something the star card for healing, no? Magkakaroon ka na ng healing, guys. Unti-unti ng paghilom, unti-unti paggaling, pagdating na sa, pagdating sa love life or pagdating, or is even a love life, guys. The four oh one is a something higher level of commitment ab- about sa marriage, no? Proposal, this is something star card for healing hope, no? Kumbaga, hindi ka nawawala ng pag-asa ng taong ma- ma- matatagpuan mo yung taong para sa'yo talaga, no? Maaring makikilala mo na siya, maaring ma- ma-meet mo na, no? Ganon. So let's see what is additional messages with the Page of Cups.
The Page of Cups represents the justice. O, see, hustisya. Huwag kang mag-alala, papabor din sa iyo ang sitwasyon. Now, may mga bagay lang sa'yo dito na kailangan mo munang unahin at kailangan mong um, kailangan mo maintindihan. So, let's see what is the Death card. So, the Death card represents the Chariot card. You need to take an action for the, your transformation, no? Ikaw yung gagawa ng uh, sarili mong pagbabago, no? You created the situation and you have the power to change it, no? Ikaw yung gagawa ng isang bagay na alam mo magpapabago sa landasin mo. This is a Death card represent the new beginning, of course, the ending, no? The transformation. So, let's see what is the Hermit card and the Six of Pentacles. So, represent the Nine of Wands for silence, no? Kumbaga, tikom bibig, tahimik lang, no? Ganun yung mga bagay or kilos ng ating Panginoon na hindi naman yung bulgara na ibibigay sa iyo eh. No? Even sa panan, pa, uh, pa, pananampalataya or pangitain na ha guys, may mga ibibigay sa iyo ang ating gabay, no? Dadaan sa panaginip, sa mga senyales. Hindi naman yan totally ipapakita sa iyo yung, yung ibig niyang sabihin eh. Meron lang pahiwatig or meron pangitain or meron niyang paalala, ganon. Kumbaga, yun yung kailangan mong, uh, kumbaga, uh, pagtugma-tugmain kung ano yung mensahe niyang gustong iparating sa'yo. This is something a blessing in disguise. Na kumbaga, kumbaga magtutuloy-tuloy about sa finances. But marunong ka dapat magbigay din. No? Ano yung pagbibigay siguro? Marunong kang lumapit sa kanya. Marunong kang humingi ng guidance. Marunong kang ay surrender sa kanya lahat ng mga bigat. Na pag nagawa mo na yon, kumbaga magtutuloy-tuloy na yung magagandang eksena sa'yo. Kasi marunong kang magpakawala, no? Magpakawala ng negativities, marunong kang magpakawala ng worries, fears, et cetera. Kung ano man yan, no? Kumbaga, kailangan tikom bibig. Hindi mo kailangan maging bulgar sa mga decision or gagawin mo action bagkus magpatuloy ka lamang, no? So let's see what is the night, the Ten of Wands, because the The Ten of Wands represents the High Priestess, represents the Ace of Cups. Dito papasok ang pag-ibig, no? Ito na yung pag-ibig na maaaring um, magbigay sa'yo ng panibagong eksena, no? Mag, this is something unexpected moment. So let's see what is the Hierophant and the Nine of Pentacles. Represent the Ten of Ten of Cups, no? This is something happiness, happy family, gano'n. Magiging masaya ka na dahil, uh, kumbaga, na-realize or something na develop na sa, sa isipan mo or sa sarili mo or sa kakayanan mo yung mga bagay na kailangan mong gawin. So let's see what is the Four of Wands. And because the Star card represents the Ten of Pentacles. Oh my God, ten, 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 guys. So ibig sabihin dito, this is something um, uh, financial security. Magkakaroon ng, uh, kumbaga pang long term na to, guys. This is something higher level commitment, guys, no? Kumbaga ito yung hiniling mo na maaaring ma matagpuan mo na maging stable na about sa finances. It's a good part, no? Maaaring maging stable na nga about sa finances. And of course, love life mo maayos na din, no? This is something hope and healing and miracles, no? So let's see what, what is the nine of Uh, what is the Page of Cups? Because the Justice represent the Ace of Swords. Oh, tagumpay. No, nasungkit mo ng tagumpay dahil the karma is waving. So, kung ano yung mga bagay na ibigay mo, yun ang matatanggap mo. Ibig sabihin dito, kung hindi ka nawala ng pag-asa at pananampalataya sa ating Panginoon, hahawakan niya ang kamay, kamay mo, iaangat ka niya no, mula sa pagkalugmok. So, ibig sabihin dito, kumapit ka sa paniniwala at hindi ka napunta sa tukso at anumang, di ba, masasamang gawain. So, ito na yung harvest time na binigay para sa iyo ng ating Poong Maykapal. So, what is the Death card and the Chariot card? Represent the Knight of Wands. So, this is something of slowly but surely, no? Kumbaga, hindi naman yan um, instant eh. This is something you need to take an action. Dahil, uh, kumbaga, kapag nag-take ka ng action, dun mo makikita yung development or transformation na gusto mo mangyari sa buhay mo, no? Kumbaga, ikaw ang gagawa ng action, ikaw gagawa ng bagay na ikababago ng buhay mo, 'di ba? So, let's see. What is additional messages naman tayo with the magical fairy messages? Represent what? Represent vegetarian. So, ibig sabihin dito, kailangan mo ng fruit and vegetables, guys, ha? So, kailangan mo ng mga, yun nga, masusustansya pagkain, lalo ng gulay. This is a perfect timing for you. Na may mga perfect, <coughs> may mga bagay na mangyayari sa'yo in a good way. No? Kumbaga, this is the moment. No? This is a, this is the this time. No? Kumbaga, hindi siya maybe this time. This is the this time. So, let's see what is additional messages about sa career. Career of finances, so this is something Page of Wands, so good news. May magandang balita na raw ha. Pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, no? Maaaring magkaroon ka ng magagandang balita, impormasyon, no, with the Knight of Sword, no, bibilis ng takbo ng eksena, maaaring lumakas na, lumago na about sa finances, ganon. So let's see what is additional messages about sa love life. So this is something Ace of Wands for new spark, no? Itong tao na ito yung magpabibigay sa'yo ng panibagong eksena. Parang dahil sa kanya binago yung um, buhay mo, pananaw mo, itong tao na ito yung nagbigay ng iba yung spark niya, iba, ito yung, iba yung dating niya sa'yo. No, this is something Nine of Cups with an offer. Kumbaga, iba yung atake niya for ano eh, for long term eh. Hindi siya pang jowa lang, for asawa siya, eh, ganun. This is a, something ha husband or wife material, ganun. So let's see what is additional messages about sa health. Sa health, this is a seventy-seven of sword. No, because there, there's a four of cups. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan kung ano yung nangyayari or health issues mo. Kasi nagsisinungaling ka, may nararamdaman ka, tinatanggi mo lang. No? Kailangan mong mag-take ng action dyan. Kailangan mong magpa-check up, magpatingin. This is a Nine of Cups with a wish fulfillment. So para maging maganda ng kalusugan mo. No? So let's see what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, Yan ang yung oracle card represent the spy looking, watching at you. See, may sumusubaybay sa'yo, ha? And because may kumukuha ng information sa'yo, it's either a client, customers, or either inggitera. So this is something uh, Leo, Aries, Sagittarius. So pares kayo ng air sign, pares kayo, uh, pares kayo fire sign, guys. No, Leo, Aries, Sagittarius. And because there's something, a breakthrough empathy, oh, magtatagumpay ka talaga, guys. So let's see what is the synchronicities. So synchronicities represent what? Rebelde! Oh, some of you guys nagrebelde, no? Or nagdaan kayo sa pagiging rebelde o nag, nag, nagrebelde kayo sa families nyo. And there is a wisdom, enlightened, pero na, naliwanagan kayo, no? Natauhan kayo. At ngayon, kumbaga, bi, kumbaga nagbi-build kayo sa sarili nyo na para maging successful. So, being successful. Magsa-success kayo daw dito. Kumbaga ngayon, um, kumbaga, pinupunan nyo na yung mga bagay na kamalian, kakulangan, no? Kumbaga, ganun yung pinupunan nyo na ngayon, yung mga bagay na nangyari from the past. So, let's see what is additional messages with the angel spirit. And because this is something, a breath of the cosmos, without micromanaging the universe may will tie, may will tie will. So, may mga bagay na ibibigay sa'yo ayon sa kalooban ng Diyos kung talagang papabor sa'yo, no? Ipagka, ayon sa Panginoon ko, ipagkakaloob sa'yo. And of course, this is something that creates severing by conflict, no? Kumbaga, nagkakaroon ng conflict, complication that because of anger, no? Kumbaga, may mga biglaang tension, no? Mainitin ang ulo, bugnutin dahil sa mga ganung sitwasyon. Nagkakaroon ng komplikasyon pagdating sa love life, no? Kumbaga, masyadong uminit ang ulo, mabilis uminit ang ulo mo, iwasan mo yung mga ganon. Additional messages with an angel spirit with an energy. For the energy, this is something door to the spirit. Bukas ang pinto about talaga sa spiritual. Talaga. Una pa lang baraha, di ba? Sinasabi ko, this is something spiritual. Or either a karmic relationship or spiritual journey. And of course, this is something angel strength. Na binibigyan ka ng lakas ng loob, lakas ng pangangatawan at uh, kumbaga, ka, kakapalan, no, ng mukha <laughs> or something. Lakas ng loob. Additional messages for Archangel Michael. Represent, lean on God and angel support. So see, nandito ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka. At the same time, this is something as Archangel Michael to help you from your situation. No? Humingi ka ng gabay sa ating Archangel Michael para makaalis ka sa situation mo. And of course, shield yourself, no? Kumbaga, hihingi mo yung gabay sa ating Panginoon. At um, kumbaga, paka, pa, uh, gabayan mo yung sarili mo, no? Proteksyonan mo yung sarili mo. For um, angels' answers, represent what? In the near future, no? Kumbaga, malal- nalalapit na yung future or success mo. And because this is something, don't stop. Huwag kang hihinto. Magpatuloy ka lang ha kung napapagod, pahinga.
No, huwag kang titigil hangga't hindi mo nakukuha yung gusto mo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there is a culminations, no? This is something full with happiness. Maging masaya ka kung ano man yung mga bagay na gagawin mo. This is something unexpected na mangyayari sa buhay mo. And this is self-inventory, no? Kumbaga nag-i-invest ka ngayon ng, um, ng, um, kumbaga journey or something experiences, ganon. Kumbaga may mga bagay na ang dami mo na natututunan. So let's see what is the chakra messages. And there is a passion, no? Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo, yung hilig mo. And there is a workaholic, no? Pagdating sa trabaho, mag, kumbaga, di ba, workaholic ka naman. At of course, uh, ginagawa mo naman yung best mo. And there's something prayer. Kailangan mo talaga ipagdasal, no? Na mag-unfold lahat ng mga bagay na, mangyayari, na, gusto, na mang, gusto mo mangyari. So let's see what is the Moonology. For Moonology, bring the, uh, bring love in this situation. Mahalin mo yung situation mo, ha? And your, your, your hard work is paying off. So, ibig sabihin lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo ay may kabayaran yan. Maghintay ka lang, no ba? So, let's see what is additional messages. Reference and imagination, no? Gamitin mo yung mga bagong ideas, creativities, no? Na ma- makapagbuo ka ng isang bagay na this is something a signature or uniqueness. And of course, sinasabi dito, indecision, may mga bagay dito na nahihirapan ka mag-decide. Na kumbaga, hindi mo alam kung anong gagawin mo, uunahin mo. The, it's either confusion, guys. And because this is something undeniable. No? I-acknowledge mo yung fear, replace mo yung awareness, no? Kumbaga, wag mo yung, hindi sa natatakot ka, no? Nag-iingat ka lang. So let's see what is our, our romance angel surface in what? Let go of control issues. Napakawalan mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado, no? Marunong ka dapat dumedma. So let's see what is our Archangel Raphael messages. Detoxification, na paglilinis, no? Marunong ka dapat linisin kung ano yung mga, ba- uh, ito yung health issues, guys, no? Kumbaga, kailangan mo ng mga herbal teas, no? Kaya, ano, guys, ha, ito ha, nasa sense ko mayroon kang problema sa, ano, um, sa, um, respiratory system mo, no? Respiratory system or digestive system mo. Paki-check po, ha? Mag, uh, maging uh, maingat po. And of course, ay, detox- detoxification more on digestive yan. So, is, ibig sabihin dito, um, it's either sa stomach or sa gas, no? Sa gas mo, like, um, gas, gas stone, ganon. And of course, um, sa intestine. So, just be aware, guys. And of course, this is, this is strength card. Kailangan mong palakasin, uh, patibayin sarili mo, and this is something stay positive. No? Kailangan mong maging positibo sa lahat ng eksena mo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit.
Flower, no? Kumbaga, this is something start to bloom. Mamumukadkad ka na at magsisimula na yung pagyabong. And this is something to try, time to decide. Kailangan mo magdesisyon ngayon na. For Jesus' loving quote said, let's see guys. Your faith have saved you, go in peace. So see, sabi ko na eh, dito pa lang sa unang eksena, sinasabi na yung pananampalataya mo, sinusubok ka or kumbaga doon tinitingnan yung pananampalataya at tiwala mo. So this is it talaga. Yung pananampalataya mo magsisilbi sa'yo sa, um, kumbaga, ang pananampalataya mo ang magliligtas sa'yo pa, patungo sa kapayapaan, no? Magdadala sa'yo sa kapayapaan. So let's see what is the angel's number. For the angel's number represent what? For the angel's number represent thirteen thirteen for starting fresh. So this is the moment na magsisimula ka ulit ng panibago. Step out of your comfort zone. You are about to create something meaningful, and all your skills and talent will bring your spontaneous profits. Build your confident trust in the in your decision. So, so, so ikaw yung gagawa ng, uh, ikaw mabago mo. Huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Ikaw yung gagawa ng action, ikaw yung gagawa ng ikaw, pagbabago ng buhay mo dahil um, nasa sayo at um, kumbaga nasa sayo at karapatan mo at mayroong kakakayanan po para baguhin ang itinakda na para sa'yo talaga, no? You are being successful someday. Naway uh, magpatuloy talaga yon. So, kailangan mo lang talagang baguhin ang maling sistema at ayusin yung mga um, nakasanayan mo. So, let's see what is the messages of life. Alam nyo guys ha, nasa sense ko dito ha, mali yung ano nyo, yung um, everyday na ginagawa nyo, no? Maaring nyo kinakain nyo. And this is something achievement, no? Unti-unti na matutupad yung mga pangarap mo. And this is something step by step. As I advance the road towards achievement, I discover the greatest strength. I learn from each challenges. I believe in the truest potential. Today, I have faith in uh, my abilities as myself. As I myself, as, ato, ulit, sorry. Okay, I believe in the truest potential. Today, I have faith in my abilities, in myself. I move forward toward the fulfillment of my ambitions. I reach my objectives. I courageous embrace life. I am always a good in a good company on this journey towards the light. So see, huwag kang mag-alala kasi the more na magka, the more na nagmamadali ka, magkakamali ka. So ibig sabihin dito, may hagdanan patungo sa tagumpay. So ibig sabihin dito, dahan-dahan lang, step by step. Hindi naman yan agad-agad. May mga bagay lang na pinapakita sa iyo ang ating, ating Panginoon at may mga bagay lang na pinapaunawa sa iyo para mata- maliwanagan at matutunan at maunawaan mo yung gusto talaga ipabatid sa iyo ng ating mga gabay, no? So, um, this is the something a weekly gabay for the month of August twenty-four hanggang August thirty-one.
For the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang pa makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.